Good morning guys. Ngayong umaga, no, medyo tinanghali na ako, medyo mainit na. Naglilipat tayo ng, tandaan nyo yung tinanim natin na buto ng pakwan at saka kalabasa. Diba sabi ko, lagyan ko siya tigagatlo. So para mas mabilis silang lumaki at saka mas maganda yung tubo. So ito yung mga tigtatatluhan, tatanggalin natin yung dalawa at i-retransplant natin para mas mabilis silang lumaki. So samahan nyo ako. Kanina nakapag-start na ako. Ayan. Kung nakikita nyo yan, hanggang doon. Nakapagtanim na tayo ng, nailipat ko na yung ibang pakwan. So meron pa doon iba yung mga ano, medyo alangan siguro ba by next week na o sa weekend na natin, no? Palipasin natin isang linggo, tsaka natin transplant sila pag malaki na. So ngayon ang susunod ko naman ililipat ay yung mga kalabasa. So samahan nyo ako guys. So guys, ito ginagawa ko para hindi mag-inda. Pagkahukay ko ng isa at pagkatanim ko, dinidiligan ko na kaagad. Para at least may makaka-recover. Tapos mamaya, pag natapos na natin sila lahat na itanim, gaya nung ginawa natin doon sa sili tsaka sa kamatis, lalagyan din natin sila ng pantaklob na yung balat ng katawan ng saging para hindi sila mag-indang maigi. Tsaka mamaya ipapakita ko sa inyo yung ano na ano natin doon sa mga kamatis at saka yung ano, pag nagdilig na tayo dito lahat, pag pinagdiligan ko na ng sabay-sabay. So, bye.
So ayun guys, natapos na rin ako sa pagtatanim natin. So ayan, kung nakikita nyo, ayan sila, ayan. Mga bagong tanim natin yan. Ayan o, ayan, ayan may basa. So ayan mga Na taniman na natin. So mamaya papasaganaan natin sila ng dilig. Kasi actually talaga sa ano, ang mga kalabasa tsaka yung mga pakwan, matakaw sa tubig yan. Kaya nga yung mga magpapakwan ng malimit yung ginagawa talaga, pinasasaganaan nila ng tubig yan para sa ganun makalaki ng maigi yung mga bunga, tapos maging makatas tsaka matamis. Yun ang ano niyan sa pag ano ginagawa ng mga nagpapakwan at tsaka nagkakalabasa. So gagawin natin yan, sisiligan na natin, papasaganaan uli natin yan ng dilig, tapos magre-ready na ako ng mga ayun yung kawa, ano natin, magpuputol na ako ng ipantataklob ko dyan kasi patindi na yung init natin. Actually nakikita nyo, ayun, medyo nang ayan o, lantatay na yung dating ng ano natin, ampalaya, kasi mainit na, lalo nga yung singaw naman. Pero pag nakakapal na sila yan, wala na yan, matatanggal na yung init. So yun. Tapos ito, ayun, na ano ko, ayan, nag-impress sila. Ano lang talaga, para itong mga mangosteen natin, matakaw din sa tubig. So mamaya, ayan, oh, ganda na uli na. Akala ko nga patay. So gagawin ko uli mamaya, sabay-sabay ko silang didiligan. Tapos ay yung mga sili natin dito, ayan. O, nakikita nyo, ayan, oh. Hindi sila nag-inda, sariwa sila. So mamaya pagkadilig natin, ibabalik natin yung mga takip niyan nila para sa ganun pagdating ng tirik ng araw, hindi sila ganun expose. Tsaka yung nga pala, no, update ko kayo. Mamaya magagawa ko ng update dito sa ano, loob nitong ano natin, tinataniman. May mga bago, tsaka yung makikita nyo update natin dito sa sorghum natin at saka ano, dahil ang bilis nila, ano, nakatubo na kagad sila, ilang araw lang. Mamaya doon sa susunod na video na gagawin ko, ipapakita natin yun. So hanggang dito na lang muna guys. Tapos yung magdilig kasi baka mag-inda yung mga bago nating tanim na pakwan at saka kalabasa. So maraming salamat. Thank you guys for watching. At saka lagi nyo po suportahan FB page kay Kuya George Clowney, YouTube channel ko Joel Nahil. Basta ho, pag di nyo napanood yung FB, sa FB ko, nasa YouTube ko po, andun. Sabay ko po yan silang ina-upload. Maraming salamat po. God bless.